Hello guys! So dahil nga pang ilang araw ko na hindi naliligo, maliligo na ako dito sa hospital. So pang 4 days na ata. So ayan, dala-dala ko yung aking Rosmar Kagayaku Inguinal and Butt Whitening Cream guys na Kojic. Yes, Kojic Papaya Bleaching Whipped Cream. At syempre, ang aking pangbabad naman para sa aking Kelly Kelly, ang Rosmar Kagayaku Underarm Whitening Cream. Premium Bleaching Whipped Cream to guys ha. So sabay kami maliligo ni Nathan kaya medyo may maingay sa background. <laughs> Ow! So ayan guys, syempre kahit nasa hospital na tayo, kailangan puti-puti, kinis-kinis pa rin, ganun. So ayan guys, ganito na kalaki yung tiyan ko. Ewan ko nga, parang ang liit pa rin yan tingnan. Ayan siya. So let's go babad na. Unahin muna natin yung underarm whitening cream natin. 300 grams na to guys ha. Ayan na, 300 grams. And amoy melon siya, kaya super bango talaga. So ayan, napakaganda ng consistency. Ipapahid mo lang siya sa iyong kilikili, ibababad mo lang para hindi mangitim. Ganyan lang siya guys. Pwede mo na itong hindi banlawan, pwede mo rin siyang banlawan. Hindi pa nga ako nakakapag bunot ng buhok sa kilikili. Dito na tayo magpahid. So, ayan. Ito yung pangkilikili. Ginawa siya guys for underarm. And ito namang isa, yung kulay orange naman is Kojic Papaya para naman sa inguinal and butt. So, depende kung saan gamit, dun yung gagamitin. So, 300 grams, amoy Kojic Papaya naman to guys. Ayan. So, let's go pahid. Kailangan tanggalin mo na yung short. Ayan. So, ayan guys, nagbababad-babad na tayo. Lalagay nyo lang yung singit nyo. Ayan, kuyukot. Ayan. Lagay-lagay lang. Babad nyo lang siya. At ang kagandahan dito guys, the more na mas matagal mo siyang ibabad, the more na mas mabilis yung effect niya. And pwede mo siyang gamitin kahit 3 times a day. Ayan na, kahit buntis for the skincare. Saka sa kilikili ko naman, yung kulay pink. So, ayan, babaran lang muna natin. And mamaya babanlawan na natin siya. Diba, skincare kahit nasa hospital. <laughs> So, ayan guys, ito yung pangkilikili. Ayan, ito yung pangkilikili guys. Ayan siya. Ayan, underarm whitening cream, premium bleaching whip scrub. Napakaganda ng formulation at napakabango. Amoy melon. Ito naman guys, yung pang inguinal and butt. So, ayan siya. Ayan, ganda ng consistency. Super bango pati, grabe. Ayan, babad lang muna natin para maiwasan ang pag-itim ng kilikili. Alam niyo naman pagbuntis, di ba? Nangingitim ang mga kilikili. Ayan, kailangan maiwasan <laughs> para hindi mangitim. Ayan guys, oh, parang ang liit ni Talia. Ayan lang siya. So ayan, nagbababad na ako ng ganyan. Lahat na yan, pati singit. Ayan. Para hindi magulat si Doc <laughs> pag nanganak ako. So, available na to for pre-order, guys. I-check out nyo na. Kasi baka maubusan kayo, napakahaba ng line-up na. Oh, i-check out nyo na. Napakabango. Hindi kayo magsisisi. Ngayon, pwede to sa mga 7 years old pataas, buntis at lactating. Ayan na. May box pa siya, guys. Ayan. Mock up pa nga lang tong box na to. Mas maganda yung box niya sa personal.